Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ngayong ikadalawampu ng Abril, ikaw ay tila nakatayo sa isang pintuan ng panibagong yugto, isang pinto patungo sa panahong pinaghaharian ng matatag at makalupang enerhiya. Ang simoy ng hangin ay may dalang sariwang diwa ng pagbabagong dala ng panahon ng Taurus, at kasabay ng masayang espiritu ng Pasko ng pagkabuhay, ay mararamdaman mo ang panibagong sigla na humahaplos sa iyong kaluluwa. Ang pagbabalik ng liwanag sa paligid ay tila paanyaya ng universo upang muling yakapin ang pagdiriwang ng buhay, ang pagbubukas ng puso sa bagong mga simula, at ang muling pag-aalab ng iyong loob. Ang diwa ng Cannabis Day ay sumasabay rin sa enerhiya ng araw na ito, nagbibigay ng kakaibang pananabik at kalayaan sa pag-isip, at higit sa lahat, nagtutulak sa iyo na kilalanin ang kapangyarihang taglay mo mula sa iyong sariling kumpiyansa. Ang iyong tiwala sa sarili ay tila isang liwanag na gumagabay sa iyong mga iniisip at kilos. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, napapansin mong mas malinaw ang landas na tinatahak mo, mas buo ang iyong loob, at mas tiyak ang direksyon ng iyong mga desisyon. Sa araw na ito, pinapaalalahanan ka ng universo na ang kumpiyansa ay hindi arogansya, ito ay ang malalim na kaalaman na kaya mong harapin ang anumang hamon sapagkat may saysay, layunin, at tapang ang iyong pagkilos. Ito rin ang panahon para tumingin sa salamin at kilalanin ang mga tagumpay na iyong naabot sa katahimikan, sa mga pagkakataong walang ibang pumalakpak kundi ikaw lamang para sa sarili mo. Sa ganitong pagkilala sa iyong kakayahan, lalong lumalakas ang iyong pundasyon upang harapin ang mga darating pang hamon. Sa araw na ito, ang mga temang dala ay lakas, karunungan, at katapatan, tatlong haligi ng iyong pagkatao na binibigyang diin upang mas mapaunlad ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Isang magandang pagkakataon ito upang lumayo saglit mula sa nakagawiang takbo ng buhay at ituon ang pansin sa mas malalalim na aspeto ng iyong mga ugnayan. Ang katapatan ay isang regalong hindi basta-basta ibinibigay, kaya't ngayon ay mainam na panahon upang pahalagahan ang mga taong laging nariyan, yaong mga nananatili sa tabi mo sa panahon ng kahinaan, at patuloy na sumusuporta sa kabila ng iyong mga pagbabago.
Alalahanin na sa pag-aalaga ng mga relasyon, hindi kailangang engrande ang mga kilos. Minsan, sapat na ang tahimik na presensya, ang tapat na salita, at ang bukas na puso. Habang naglalakad ka sa landas ng araw na ito, mapapansin mong tila mas may saysay ang bawat kilos, mas malinaw ang bawat plano, at mas buo ang iyong determinasyon. Sa mga proyektong matagal mo nang pinaplano o mga gawaing matagal mo nang nais tapusin, ito ang perpektong panahon upang mag-focus at tuparin ang mga ito. Ang organisasyon ng iyong mga ideya at layunin ay mas magiging maayos kapag binigyan mo ng sapat na atensyon ang bawat detalye. Ang mga simpleng tagumpay, tulad ng pagtatapos ng isang listahan ng gawain, pag-aayos ng iyong espasyo, o pagtatapos ng matagal ng iniwasang gawain, ay may dalang tahimik ngunit makapangyarihang epekto sa iyong pakiramdam ng tagumpay at pagpapahalaga sa sarili. Ang bawat maliliit na hakbang ay nagiging patunay ng iyong dedikasyon, at ang apoy ng iyong ambisyon ay muling naglalagablab. Sa pagyakap mo sa pagbabagong hatid ng panahon ng Taurus, mapapansin mong ang iyong mga hangarin ay mas nagiging makatotohanan. Ang mga dating pangarap ay tila may malinaw ng direksyon. Minsan, ang mga pinakamahalagang bagay ay unti-unting nahuhubog sa mga panahon na tulad nito, mga panahon ng tahimik na pagtatrabaho, matiyagang pagpupursige, at hindi matitinag na pananampalataya sa sariling kakayahan. Iminumungkahi ng mga bituin na habang sinasamahan mo ng sipag at disiplina ang iyong matitinding hangarin, ay doon mo mas higit na mararamdaman ang biyaya ng mga resulta. Ang kagandahan ng buhay ay hindi lamang nakasalalay sa tagumpay ng layunin, kundi sa mismong paglalakbay patungo rito. Ito rin ay isang paalala na ang iyong likas na lakas ay nararapat pagkatiwalaan. Kapag sinamahan ng pasensya at konsistensya ang iyong likas na lakas, tunay na lumilitaw ang mahika ng pagbabago. Mula sa pinakapisikal na gawain tulad ng pag-aayos ng tahanan, pagsasaayos ng dokumento, hanggang sa pagbuo ng mga mahahalagang desisyon sa buhay, ang lahat ay sinasang-ayunan ng kasalukuyang enerhiya. Huwag kang matakot sumandal sa sarili mong lakas ng loob, ang tapang mong sumubok muli kahit ilang ulit kang nadapa, ang sipag mong bumangon at magpatuloy, ay siyang tunay na kapangyarihang nagpapaiba sa iyo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, kulay ng kasaganahan, kaginhawaan, at panibagong simula. Isuot ito o isama sa iyong paligid upang palakasin ang enerhiya ng balanse at pag-unlad. Ang maswerteng numero mo ay dalawampu't dalawa, siyam, at pito, mga bilang na nagdadala ng katiyakan, espiritual na koneksyon, at matibay na paninindigan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtatapos ng isang matagal nang naantala na proyekto, o kaya'y simpleng paglilinis ng iyong espasyo upang magkaroon ng mental clarity. Ang bawat pagkilos patungo sa kaayusan ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Bilang paalala sa pagtatapos ng araw na ito, huwag mong kalimutan ang kapangyarihan ng tahimik na tagumpay. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang i-post sa mundo.
Minsan, ang mga pinakamasasarap na tagumpay ay yaong alam mo lamang sa iyong sarili, yung alam mong pinili mong magpatuloy, kahit may pagod, kahit may duda, at kahit hindi sigurado ang resulta. Yakapin ang araw na ito bilang paanyaya na mas pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na bagay, ang isang ngiti, ang isang hakbang, ang isang paghinga, sapagkat sa mga simpleng ito, nabubuo ang mas malalaking pagbabago. Magtiwala ka sa proseso ng iyong paglalakbay. Hindi mo kailangang apurahin ang mga bagay. Sapat ang iyong ginagawa. Ang mahalaga ay hindi ka tumitigil. Ang araw na ito ay hinabi upang palakasin ka, hindi upang pahinain. Kaya't ipagdiwang mo ang iyong mga kilos, yakapin ang bawat pagkakataon, at hayaan mong gumabay ang iyong puso. Dahil sa huli, sa kabila ng lahat ng paglalakbay at hamon, ikaw ay patuloy na babangon, mas matatag, mas matalino, at mas totoo sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.